Hi guys, good morning. Nagplano pala yung mga ko ngayon. Kain kami sa brusted tapos magdala ng rice. Ah! <laughs> <laughs> oh. Saing na tayo. <laughs> Mastermind. <laughs> Piniritong inununan. Dalhin sa brustiran. Dalhin namin to sa brustiran. Patis na yung ulo. Ha? May patis. Tapos may patis pa. At ako yung bag pa sa rice May patis pa. Ang ah, puti-puti pa lang. <laughs> Tapos katahan ka si Jun. Dalhin ka si Jo kan si Jun. Na. Dala kami ng bag. <laughs> Ayan guys, nagsaing kami. Dadali, Dadali namin ito sa, ano, sa Brusted. <laughs> See you later. <laughs> Ayun na nga, guys. Ayun. Tayo na. Bilisan. Nagpapalinis na kami, guys. Madala na kaming nga uh, rice. Sandy, ano mo sa ba yan? so, ayan na nga. Palis na nga kami. <laughs> Open mo na. pa, Papunta na kaming brustidan. Yes. Ah, yun, mga mga ka groups ko mga kole, ka koleras. <laughs> mga ka koleras. <laughs> mga ka koleras <-koliras. laughs> yung guys. Punta na kami ng ano na? <laughs> ha mga bukang kang girls. <laughs> bukang kang <-tang> girls. <laughs> oh yes guys. Dala, Dala na namin yung rice ha, kasi kakain kami don. Yeah hindi na, mikro isda may mangat itik pala dito guys yung ano? mga itik tik yun ha? yung bustira huh? naman lang kayo mamahal yung isda <laughs> malimawang isda yes makakuleras kayos makakuleras saya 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 guys. So ayun guys, papa paparating na po kami. Susugod so, so na. Ang kakuliras. Susugod so, so na kami. Susuguro na namin. Saan pa na banda? Thank uh -huh. we <laughs> you.

<laughs> already full, I ate already five eggs. Yeah. If you don't believe, I will send you a picture. I like <laughs> <what's going> on? <laughs> I mean just on the price. <laughs> you <Yeah. laughs> so <laughs> <Boy? laughs> You know how it sounds? <laughs> You are 아니 근데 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 근데